Narito na ang maiinit na balita mula sa PNA Headlines. Tiniyak ng Malacanang na suportado ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga lokal na opisyal anuman ang kanilang partido. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pakikipagpulong sa mga bagong luklok na lokal na opisyal na nanalo noong May 12 midterm elections. Sinabi anya ng Pangulo na suportado niya ang lahat ng mga programa ng mga lokal na pamahalaan. Ipinaalala ni Marcos sa mga first-time na opisyal na walang kulay ng politika ang paglilingkod sa bayan at mas importante ang aksyon. Giit pa niya, nananatili sa tamang daan ang bansa habang ang mga opisyal ng gobyerno ay nagtutulungan at naglilingkod ng buong puso sa bayan. Pakay ng Administrasyong Marcos ang pagtutulungan sa lebel na national at local government, alinsunod sa pagsusulong ng kaunlaran, disaster response at pagbabago sa ekonomiya sa pamamagitan ng whole-of-government approach. Sinabi rin ng palasyo na patuloy na magtatrabaho si Pangulong Marcos para iangat ang bayan kahit ano pang approval rating niya sa mga survey. Kasunod ito ng paglabas ng resulta ng 2025 second quarter survey ng Publicus Asia. Ayon kay Castro, hindi maapektuhan ng mga surveys o numero ang trabaho ng Pangulo. Giit pa niya, pinagtutuunan lang ng pansin ng Pangulo ang pagtatrabaho para sa bayan. Batay sa survey ng Publicus Asia, aprobado ng 25% ng 1,500 na botante ang performance ng Pangulo. Mas mataas ito kumpara sa 19% sa unang quarter ng 2025. Tumaas din ang kanyang trust rating sa 19% mula 14% noong nakaraang quarter. Makikipagnegosasyon ang gobyerno sa Estados Unidos kasunod ang pagpataw ng Trump administration sa 20% na taripa sa mga produktong imported mula sa Pilipinas. Ayon kay Secretary Frederick Go, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, makikipag-usap ang isang high-level delegation na kabilang ang mga opisyal ng Department of Trade and Industry sa mga trade representatives sa United States. Pakay anya ng gobyerno na tiyaking magkaroon ng mas patas na kalakalan sa pagitan ng US at Pilipinas. Sinabi ni Go na nababahala ang gobyerno sa 20% na taripa ng US, bagamat isa ito sa pinakamababang ipinataw sa rehiyon.
Paglilinaw pa niya, exempted sa bagong taripa ang semiconductors at electronics mula sa Pilipinas. Dagdag ni Go, matagal nang planado ang naturang biyahe at magiging pangunahing agenda ng delegasyon ang taripa. Umaasa rin siyang magkakaroon ang Pilipinas at US ng mas malawak na trade agreement na susuporta sa mga industriya ng bansa sa pagpasok sa global market. Sa isang sulat kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., inanunsyo ni US President Donald Trump na ipapatupad ang 20% tariff simula August 1. Mas mataas ito kaysa 17% ng unang inanunsyo ni Trump. Uupo bilang bagong kalihim ng Presidential Communications Office or PCO ang veteranong Corporate Communications Executive at dating journalist na si Dave Gomez. Sa isang press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na itinalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. si Gomez bilang bagong PCO chief ng kasalukuyang administrasyon. Dagdag pa ni Castro, titiyakin ng bagong PCO chief na maibigay ang mensahe ng gobyerno ng malinaw at totoo sa bawat Pilipino. Nagsilbi si Gomez bilang reporter ng Philippine Star, Director General ng Philippine Information Agency at Communications Director ng PMFTC Incorporated. Panglima si Gomez na hahawak ng posisyon bilang kalihim ng PCO sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Papalitan nito sa pwesto si Jay Ruiz na magiging isa sa Board of Directors ng Manila Economic and Cultural Office or MECO. Sa balitang pangkalakalan, higit 2.6 million na ang job seekers ang nagkaroon ng trabaho sa buong bansa simula 2024 sa tulong ng Public Employment Service Offices or PESOs. Sa isang briefing, sinabi ni Bureau of Local Employment Director Patrick Patriwirawan Jr. na may 94% na placement rates para sa mga aplikante ng PESOs. Dagdag pa niya, mahigit 5 milyon na job vacancies ang hiningi ng PESOs mula sa mga employers noong nakaraang taon. Nasa 3 milyon naman na job applicants ang nakarehistro sa PESOs sa buong bansa. Sa pakikipag-ugnayan sa Department of Labor and Employment or DOLE, ang PESO ay mga pasilidad na nagbibigay ng serbisyong may kinalaman sa trabaho. Mandato nito na tulungan ang mga individual na naghahanap ng trabaho, magbigay ng referral at magsilbing tagapaghatid ng serbisyo at programa hinggil sa employment at sa labor market sa bansa.
Samantala, pinag-aaralan ng Department of Economy, Planning and Development or DEPDEV kung paano mapanatili ng gobyerno ang abot-kayang bigas maging ang pagbibigay ng proteksyon sa mga magsasaka. Ayon kay DEPDEV Undersecretary Rosemary Edillon, naghahanap sila ng paraan kung saan win-win situation ang magiging resulta. Base sa latest data, nasa 1.4% ang inflation noong Hunyo 2025 dahil sa patuloy na pagbaba sa presyo ng bigas. Nakapagtala rin ng 14.3% na rice deflation sa parehong buwan at taon na pinakamabilis na pagbaba simula 1995. Isa sa naisip na paraan ng DEPDEV ay ang pagbibigay ng direktang tulong sa mga magsasaka na naapektuhan dulot ng pagbaba ng taripa sa mga imported na bigas. Matatandaang nag-issue ng executive order si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. noong nakaraang taon kung saan mula sa 35% ay naging 15% ang taripa sa mga imported na bigas. Nakikita rin na paraan ng ahensya ang paglalagay ng floor price sa mga binibiling palay para matulungan ang mga local farmers. Isusumite ng DEPDEV ang resulta ng pag-aaral kay Pangulong Marcos sa November ngayong taon. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.